Hello guys! Good morning! Welcome to my channel. Magluluto tayo ng sapsap tinola. So ito na naman tayo ang ating mga sangkap, kangkong, at saka nagpapakulo ako ng tubig, guys. Tapos lagyan ng asin. Masimple lang itong pagluluto, guys. Paminta. So ayan, ilagay na natin ang ating tanglad, kamatis, luya, ang hiniwa, at saka pakuluan natin siya, guys. So ayan, kumukulo na siya. Nilagay ko na yan yung sapsap, dalawang sapsap na isda, guys. So ang laki niya, fresh. So ayan, halu-haluin lang natin siya, guys, para yung kamatis malata naman at maging kumatas pa siya, guys. So ayan, malapit na itong maluto, guys. So ayan, mga 5 minutes muna pakuluan natin. So ayan, nilagay ko ng ating kangkong, guys. So simpleng luto lang to, guys. At saka nilagay ko na yung sili. Pakuluan lang natin ng 5 minutes ulit. So ayan, thank you for watching.